Welcome to Melo's Vlog. So yun po mga boss, uh, meron po tayong tanggap ngayon. Ayan po mga boss. So bali, ang issue po niya mga boss is yung dynamo ng ating fuel pump. Kasi nga po mga boss is hindi na po humihigop ng uh, gasolina itong fuel pump po niya mga boss. So bali, papalitan po natin ito ng uh, motor mga boss. Kaya umpisa na lang po natin para sa ganun isa malaman po natin kung bakit hindi humihigop ng uh, gasolina itong fuel pump po natin. Ayan po mga boss. So bali binaklas ko na po itong motor ng ating customer para sa ganun is malaman po natin kung tila, sira talaga yung fuel pump motor po niya. Ayan po mga boss.
High blood.
So ayun po mga boss. So bali ito po yung uh, motor po ng ating pump. Ayan po mga boss. So bali sira talaga itong motor po niya kaya papalitan po natin ito ng bago para sa ganun is uh, goods na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So bali nilagay ko na po itong Uh, bago dito sa kanyang fuel pump. Ayan po mga boss. So bali ang brand po na nilagay po natin mga boss is ito po, E-Power Fuel Pump. Ayan po mga boss. Pwede, di, pwede sa A D B at saka Click one fifty at saka P C X. Ayan po mga boss. Ayan. Kasi isa lang po yung fuel pump motor po niya. So bali tetestingin po natin itong ginawa po natin para sa ganun is uh, malaman po natin kung goods na po itong uh, nilagay po natin na pump. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, uh, pakinggan po natin itong uh, ano natin po yung fuel pump po natin. So may ugong na po siya. So ibig sabihin is good na po itong uh, fuel pump motor po natin. So paandarin po natin itong motor para sa ganun is malaman na po natin kung aandar na po talaga itong uh, motor ng ating ginagawa. Ayan po mga boss. So bali ilalagay na po natin dito sa kanyang uh, tangke. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss. So bali nailagay ko na po itong uh, pump po natin. So bali paandarin na po natin para sa ganun is malaman po natin kung aandar na po talaga itong ginagawa po natin. Sige po, paandarin na po. Ayan po mga boss, pinapaandar na po. Ayun po mga boss, so bali uh, umandar na po itong uh, ginagawa po natin. Ayan po mga boss. Ayan. So goods na po itong uh, ginawa po natin. Ayan po mga boss, ito pala yung uh, may-ari. Ayan po mga boss, ano pong masasabi po natin mga boss?
Ah, solid po yung gawa ni Kuya. Galing po.
Ayan po mga boss. So bali yun po ang sinabi sa amin yung uh, may-ari. Kaya laking pasalamat po natin sa kanya kasi nga po tayo yung pinagkatiwalaan niya na gagawa ng kanyang motor. Ayan po mga boss, hanggang dito muna itong video po natin. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, uh, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan po mga boss, hanggang dito muna. Salamat and God bless po sa ating lahat.
Ayan po mga boss, shout out po sa kanyang kasama. Ayan po. <laughs> So hanggang dito man mga boss.